Andito nga ako sa may Fair Price Grocery Store, mga ka-OFW, dahil balak ko na namang umamoy ng langka. <laughs> Pero sabi kasi ng iba sa inyo, bakit mo ba pinipigilan ang sarili mo? Deserve mong kumain ng langka kahit mamahal pa yan. $4 lang naman ang presyo nitong langka na ito, mga ka-OFW. Kaya inamoy ko muna tapos nag-isip at saka binili ko na, hindi ko na kaya, mga <laughs> ka-OFW. Nilagay ko na sa basket kasama ng tinapay na binili ko. Sabi ko sa sarili ko, nako, bakit nga ba sobrang tinitipid ko yung sarili ko? Eh deserve ko naman to. Kaya eto, babayaran natin yung langka, mga ka-OFW. Wala nang makakapigil sa akin. Una muna nating binayaran itong tinapay dahil kailangan ko ng tinapay. Tuwing umaga kumakain ako ng isa o dalawang slices. At eto na, mga ka-OFW, babayaran ko na ang langka at excited na akong umuwi para mapapak ito. <laughs>
A few inches later.
Eto na, mga ka-OFW. <laughs> Naamoy niyo ba? Yan na oh. Abot kamay na natin yung langka nating <laughs> pinapangarap. Wow. Yan oh. Bango. <laughs> Sarap. Isa pa.